Yan, daming kuhol oh. Yan.
Ngayon lang tayo makakakain nito.
Ano masarap na luto yan, be?
Ha?
Ano masarap na luto?
Yung may sabaw.
May sabaw na, may gata.
Oo.
Tapos, sili, maanghang.
Ah, tingnan mo.
Maanghang na sili.
Ayaw.
Ayaw mo?
Basag ah.
Ayaw mo siya. Ano guys, i-comment naman dyan oh, kung anong masarap na luto dito.
Ito yung kinakain ng Chinese. Maanghang yung ginagawa nila.
Kung adobo, pwede rin natin gawing bopis mga idol. Yan. Tatanggalin lang natin yung ulo. Yun lang, kukunin natin yung pinakalaman.
Wala tayong yung ano, stick. Stick. Parang pangkuha.
Di na.
Naghahanap ako yung pinakamaliit.
Ito be, ang laki oh. Yan guys, oh, napakalaki oh. Grabe, ang laki.
Pwede na ba ito kainin?
Hindi. Kailangan lutuin yan bago kainin.
Ito yung pinakamaliit ito.
And guys, paki-comment naman kung anong masarap na luto dito at kung saan nakarating ang video ito. Paki lagay naman dyan po sa baba kung taga saan ka para malaman ko, para ma-update ko lahat ng mga video. Para
Cute!
laging updated po sa inyo ang video. Paki-comment naman po kung taga saan lugar po kayo at kung anong masarap na luto dito mga idol. Sige na, bye bye na.